So what's up mga kaagri? Sa negosyo, kailangan mo talaga makipagsapalaran. Marami ang gastos, sakripisyo at oras. Maraming kailangan isaalang-alang, lalo na kapag pasture-raised egg production ang inyong negosyo. Pero nakakatuwa lang kapag ganitong nagsisimula na sila mangitlog. At syempre, kaagapay po natin sa ating pasture-raised chicken production, egg production, ang ating Egg one thousand ng Bottlecock. Ito po ay merong folic acid para po tuloy-tuloy ang pangitlog ng ating mga manok. At meron din po itong selenium na nakakapagpaganda ng kalidad ng itlog at makapal ang shell. Meron din po itong vitamin B complex, vitamin E, zinc oxide. Yan, napakaganda po. At para po sa magandang resulta ng ating Egg one thousand, sabihin po natin ang Egg one thousand sa umaga at magbigay po tayo ng Vitamin Pro Powder sa hapon. Ang pagbibigay po nito ay five grams per one gallon or four liters ng tubig. At ibigay po natin ito ng every other day. So huwag pong araw-araw para po hindi magka-prolapse vent or hindi masyadong malaki yung itlog at magka-prolapse vent po yung ating mga layers. So ayun po, gawin po tayo ng Egg one thousand ng Bottlecock. Dahil sa Bottlecock, lagi kang lamang. So ayun mga kaagri, huwag po natin kalimutang mag-heart, follow, share, and subscribe. Thank you for watching!